Dahil po isang masayang araw po. Silipin muna natin ang ating mga alaga dito sa second breeding pen dahil po 4 na araw na ang dire-diretsong ulan dito sa Pampanga. Kaya po hindi pa ba kami makapaggalaw sa mga ito. Pero uunahin na po namin na magturok ng ivermectin para nga po yung naipakita ko nung nakaraan na meron tayong mga baboy dun lang sa kabilang kulungan po yon, yung mas matatanda sa mga ito na nagkagalis. Mange mite po ang malamang na cause nun. At dito man po may nakikita na ako na ilang biik na mayroon na. Kaya po ang plano ko talaga sana at 7 days ay bibigyan ko na ng ivermectin ang ating mga alaga. Kaya lang po nung nag-uulan hindi namin naituloy yon. So ayan po, yan dalawa. Tumayo po. So try ko ulit lapitan at mag-zoom tayo para po maipakita ko ng maayos. Yan po ang ating mga biik. Meron pong grabe na ang kanilang mange. In 3 days po, pumutok yan. Nag-umpisa po nung mag-uulan, nung makita ko, ayaw ko naman po ipahuli yung mga biik at nag-uulan, kaya hindi namin ginalaw. Pero pag nag-settle down po, try ko hanggang mamaya na may makunan ng mas malapitan para po ipakita ko sa inyo. So, yan po, nadagdagan ang ating mga biik dito. Maliban po dun sa naipakita kong umanak nung minsan, may isa pa po na napadagdag. Yan, try ko pong kunan tong isang ito. Kung titigil siya at maizoom ko. Yan pong biik na yan. Yan, nagagrabe na po yung mange niya. Kaya pag ganyan po, ang ginagawa ko, maliban po dun sa pagturok ng ivermectin, yun pong mismong areas ng kanyang balat na mayroon ay kinakaskasan ko rin po nung ivermectin. Kaya yung pong biik na yan, halos maliligo po ng ivermectin para po mapag-ayos natin ang kanyang sitwasyon. Ito naman pong mga kapatid niya, bibigyan ko po ng 2 shots ng ivermectin. Kasi maliliit pa po ang mga to, so halos 0.1 cc lang ay ibibigay natin. Kaya po papalo upan ko pag nakalaki-laki sila Para po meron pa silang additional na panlaban. Dahil po mas mabilis lumaki ang mga baboy compared po sa rabbit, ay kailangan ko po silang bigyan ng pangalawang dose para po i-compensate yung kanilang growth. Dahil po ang ivermectin nga ay halos 1 ml per 33 kilos ang dapat na bigay. So yun po, bibigay tayo ng 2, baka po hanggang 3 doses sa mga ito para po makontrol ang ating problema sa manggi. So lapitan lang po natin itong mga bagong umanak. May dagdag pong ginawang silungan si Carlito rito dahil nagtuloy-tuloy ang ulan. Yung pong mga baboy na nakatira doon sa ating tabi ng gate para po meron silang evacuation area. So yan po. Hindi naman po talagang tinitirhan. Pag talagang malakas ang ulan, may napunta po. Pero bumabalik din sila doon sa kanilang regular housing. Ito po yung naunang umanak na 10 ang anak niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 pa rin. So very good po ang nanay na ito. Puro po white sacks ang kanyang mga biik. At dito po sa dulo ay yung ating huling umanak. Yan po, may mga nag-congregate dito sa dulo ng ating silungan. At ito po yung huling umanak. Lima pa po ang kanyang biik, anim po yan. So may mortality po siyang isa. So yan po ang ating update dito sa ating second breeding pen expansion area. Pagkatapos po ng 4 na araw na sunod-sunod na ulan dito sa Pampanga. So yun po, nadagdagan ng lima yung ating mga biik dito. So 101 na po ang ating biik dito sa second breeding pen. Ito po yung ating inahin na namilay at tinurukan natin ng DCM. Maganda-ganda na po ang lakad niya, pero hindi niya po nare-regain ang kanyang full mobility at full strength sa likuran bahagi ng kanyang mga paa. Yung hind legs niya po ay medyo mahina pa rin. Kaya hindi ko pa rin po ipinababalik. Hindi naman po siya nakabartolina doon, sumisilong lang siya at nag-ulan. Ito pong buong areang ito ang kanyang nalalakaran. Malakas naman po siyang kumain. Yun nga lang ay Hindi pa po siya full mobility. Nakakalakad naman po, pero medyo may ika-ika pa po yung kanyang paglakad. Kaya po ayaw ko munang i-take chance na mabuntis agad siya. Kaya hindi ko pa ipinapasok. Dito lang naman po sa tawid ang kanyang paglalagyan. Nandito po ang kanyang mga kasamahan. Yan po si Pula. Ito po si Tanso na blondie na siya. Hindi na po tanso ang kulay ni Tanso. Yun po ang ating resident boar. Hanapin po natin si Batik at si Puti. So, ganun pa rin po ang procedure namin. Yung mga nakikita naming nagbibigay na ng senyales na sila ay aanak, palit lang po ako ng footwear para makapasok tayo. Itinatawid natin po dun sa kabilang kulungan para po hindi delikado yung kanilang mga biik. Yung mga inahin po natin dun sa kabila ay wala kaming nakitang problema na may nangangain. So ito naman po ay malalaki na yung mga biik. Naturukan po uli natin ng ivermectin ng mga ito. Next week po ay tuturukan ko uli ng ivermectin. Sasabayan ko na po ng hog cholera vaccine. Ay, hindi po pala. Ano muna ibibigay ko? Ivermectin at Respisure. Pagkatapos po nun, pagpapahingahin ko ng isang linggo at bibigyan na natin ng hog cholera. Nakakuha na po ako ng hog cholera vaccine. Iba ang manufacturer, pero maayos naman daw pong kumpanya yon, sabi ng aking source. Kaya po siyang gagamitin nating hog cholera vaccine naman. So ayan po naman ang ating mga inahin kasama ang kanilang mga biik, sumisilong dahil nag-uulan na naman po. Kaya ako man ay sisilong na at mababasa po ang ating camera phone. So, yan naman po ang ating update dito sa ating original area ng second breeding pen. Dito po muna tayo sa may ilalim na akasya para hindi masyadong mabasa. Yan po si Batik.
Yan po isa sa mga mama pig natin. Hello! Masyado ka namang nerbyusin. So, yan po uli sila. At ayun nga po si Pula na wala tayong record ng kanyang naging pag-anak. So next time na lang po natin titignan kung paano mag-alaga ng kanyang magiging mga biik itong si Pula. Mulefoot din po kasi si Pula. Anak po siya nung ating, ay apo. Apo po siya. Hindi, anak po siya ni Mulefoot. Kasi po itong si Pula ay galing dun sa ating naunang first breeding pen dun sa Sampaloc. At dun po nagkasakit yung kanyang mga kasamahan. Pero yung ina po ni Pula at may isa pa po siyang kapatid na Mulefoot din na nandun naman sa ating kasama nung ating 10 dumalaga sa Sampaloc uli. So yun po ang ating oobserbahan. Sa susunod naman, ang pag-anak ng ating 10 dumalaga na yung 8 nga po ay QB Cross Berkshire. So yan po, hindi ko na sila guguluhin. Pakita ko lang yan po, yung katawan po ni Batik na yan, ganyan po ang pinakamanipis na inaabot ng aming mga inahin. Wala po naman ako naging inahin na lumalabas ang buto pagkatapos ng pagpapadede. At may ilan po na ganyan naman ang katawan, katulad po ni Tanso at nitong kanyang katabi na nakapagpadede na, bibilugin pa rin. So yan po ang ating update ngayong maulang araw na naman dito sa Pampanga. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.